Alam naman natin, masama ang magnakaw. Oo. Ang batas ng mahirap, wala. Pero ang batas para lang sa mga mayayaman. Okay? Kung napanood nyo, si tatay nagnakaw yata ng bigas. Kulong kaagad, nakaposas. Yung si nanay, panood ko sa Facebook, gatas yata, whatever man yun. Tapos yung isang nanay din na nagkakariton, sinita. Naghanap buhay ng maayos. Alam ko bakit ko nasabi, walang batas ang mga mahirap. Ang batas ay para lang sa mga mayayaman. Bakit? Tignan nyo sa Senate hearing. Hanggang ngayon, imbestiga. Contractor, engineer, senator, congressman. Di ba? Hanggang ngayon, di pa tapos yung issue. Kasi nga, mayaman. Oh, di ba? Wala talaga. Putang inang batas yan.